Uh, unang-una ho ay maraming maraming salamat at uh, nakadalo po kayo sa Aics payout natin. Um, binabati ko po, nasa na yung listahan ko? Ito. Yung mga taga-barangay singko, nasa na po yung mga taga-barangay singko dyan? Palakpakan po natin sila lahat mga kasama. Um, Barangay sais, Barangay siyete, Barangay otso, Barangay Gis, Barangay onse, Barangay Kota, Dalahican, Gulang-Gulang, Ibabang Dupay, uh, Ibabang Iyang, Barangay uno, Barangay dos, Market View, Mayo Crossing, Mayo Silayang, Silangan at Mayo Kanluran. Ngayon po ay meron tayong isang libo apat na daang Lucenahin na mabibigyan po natin ng tulong. At kung bibilangin po natin kung ilang beses na po natin ito ginagawa, almost every week meron po tayong Aics payout na dalawang batches po ng mga taga-lungsod ng Lucena ang natutulungan po natin. So kung sa isang batch, meron po tayong one thousand four hundred tulad ninyo, may mga batches po tayo na dalawang libo po ang nakakadalo. So kung bibilangin po natin sa isang linggo, meron po tayong mga mahigit kumulang apat na libong Lucenahin na natutulungan linggong-linggo sa pamamagitan po ng Aics. Ito po yung pondo ng D S W D na kaya naman po nagsisipag, kaya naman po uh, nagpapakahirap ang congressman ninyo dahil batid ko po na mahirap ang buhay. At kinakailangan natin na sa mga hamon na hinaharap natin ay meron po tayong tulong na napapakinabangan mula sa pamahalaang lalawigan. At pag ang congressman po ninyo ay patamad-tamad at hindi gumagalaw at hindi nagtatrabaho, hindi po maiuuwi ang ganitong mga proyekto at programa para sa inyo. Ito po ay hindi limang daang piso. Ito po ay hindi isang libong piso. Magkano ba matatanggap nila? Ito po ay three thousand pesos. Bawat isa matatanggap po ninyong lahat. At ito po mga minamahal ko po mga uh, kalito po sa ating uh, syudad. Nakikita niyo naman po na marami.
Kaso lang huwag po kayo mag-alala dahil hindi lang po ito si Congressman Jayjay Suarez. Dahil kung ganito karami po ang kayang tulungan ni Congressman Jayjay Suarez, pakisabi lang po sa inyo mga kapitbahay at mga kabarangay, kung sila po ay dumaan sa anumang mga paghirap at pagsubok at hamon sa buhay, kung hindi man kayo masasagot ni Congressman Jayjay Suarez, nandiyan naman po si Congresswoman Anna Villaraza Suarez ng Alona Party List. At alam po ng mga tagalungsod ng Lucena yan, sa sino mang na-ospital na dadalhin sa Quezon Medical Center, dadalhin sa Saint Anne, dadalhin sa Mount Carmel, dadalhin sa doctors, pati po pala sa mga private hospital, may pondo na po tayo. Pumunta lang po kayo sa district office namin, pumunta lang po kayo sa district office ng Alona Party List, hindi bababa, automatic, may twenty thousand pesos po kayo matatanggap na tulong galing po sa amin. At ito po lahat, mga minamahal ko mga kasama, ay pondo po ito ng pamahalaang nasyonal. Hindi po ito pondo ni Congressman Jayjay Suarez. Hindi rin po ito pondo ni Congresswoman Anna. Ito po ay pondo ng national government na sinisiguro po namin na mararamdaman ng bawat Lucenahin sa ilalim ng termino ng ating Pangulong Bongbong Marcos. At napakalaki po ng utang na loob natin lahat dahil po sa kabaitan ng ating House Speaker Martin Romualdez, dahil siya po ang nagiging daan upang maibaba po natin ang ganitong mga tulong sa ating pong mga kababayan. Kaya si Speaker Martin Romualdez.
Po tayo sa camera at the count of three. One, two, three. At lungsod ng Lucena, peace sign po dyan. One, two, three. At mga kababayan, ay tayo po'y i-video at sabay-sabay tayong iimik. Maraming maraming salamat, House Speaker Martin Romualdez. Alright, one, two, three. At isa po, isa pa po ulit para rinig na rinig at madadala natin sa Malacanang. One, two, three. Maraming maraming salamat po, House Speaker Martin Romualdez. Palakpakan naman dyan, lungsod ng Lucena.
At sa ating mga kasamahan, ito mga kasama natin, kanina pa kami. At kagagaling lamang po namin sa bayan ng Tiaong at Dolores. Yun po ang nag-pay out kaninang umaga at ngayon naman ay tumakbo kami dito sa lungsod ng Lucena para isagawa din po ang payout. Libo-libo po ang nagpe-pay out ngayong buwang ito dahil hinahabol po natin yung election ban. Dahil si Cong J J, ayaw niya na patatagalin yung serbisyo, yung tulong.